Hello guys! Magandang araw sa inyo. Gusto ko lamang pong i-share sa inyo yung bagong program ni Meta sa Facebook about sa content monetization. Kasi po ako, siguro 2 weeks after na in-announce ni Meta yon, nag-apply po ako dahil meron naman po akong invitation. Inano ko yung invitation na yung kinlik ko lang at para masubmit kay Lolo Meta. So after 2 weeks naman po, after kong isubmit yung invitation ni Lolo, na natanggap niya na po ako. So yun nga po, wala na po akong in-stream ads. Ibig sabihin, hindi na ako kailangan mag-video ng mag-video para makuha ko yung 60,000 na watch minutes. Di po ba? So, sa totoo lang, naka 12,000 pa lang ako, 12,000 minutes pa lang ako doon. Tapos, hindi ko na rin kailangan yung iba pang mga ano ni Lolo. Basta yung dun sa content monetization, meron na ako dun reels, meron na ako dun yung post, at saka yung mga photos, mga pictures. Tapos meron na rin ako yung ano doon, yung long videos. Pero hindi po ako gumagawa ng long videos kasi nga eh mas nag ko-concentrate po ako ngayon sa pagpo-post lang ng mga pictures na nilalagyan ko naman po ng mga caption para naman po kapaki-pakinabang. Walang problema sa akin sa pagpo-post ng pictures. Marami akong pictures. <laughs> Kaya wag po kayong magsasawa sa akin kasi sinabi din naman ni Lolo, keep posting more. <laughs> Sabi ganyan ni Lolo. Katulad nga ng sinasabi ko sa inyo guys, mas mabuti sana, mas lalong mabuti kung marami kayong mga followers, marami kayong mga nanonood sa inyong mga photos, mga videos, mas maganda po. Eh ako po, konti lang yung nanonood sa akin. Pero hindi ko naman po ano yung kumita ng kumita. Pero kung mas kikita, di ba, mas maganda, di po ba? Kumbaga sa ano, nakapokus lang din ako sa trabaho ko at saka kung libangan na nga lang din, at least kahit naglilibang, o di sa isang taon kung magkano kinita, di isa, di ba, pang merienda rin ng aking mga apo. Pero sa katulad nga na sinasabi ko, huwag niyong sasayangin guys kapag meron na kayong content monetization. Eh, lalo na kung maraming nanonood sa inyo, maraming mga views, maraming mga ano, talagang malaki ang kita. Kasi ako guys, ilan-ilan lang ang nanonood sa akin, yung lalo na sa mga photos ko, mga 20 katao lang. Pero kumikita ako ng 1 cent. <laughs> Sa isang araw, kumita siguro ako ng mga 5 cents sa isang araw. Eh, 7 cents kasi nakakaisang linggo pa lang ako simula nung kung napansin ninyo ang pagpo-post ko ng mga photos. Isi-send ko sa inyo. Dito makikita, nakikita nyo to? Nakikita nyo to guys? Ganyan. Ganyan siya. Kaya huwag nyo sasayangin guys. Huwag nyo sasayangin yung inyong pagpapala kay Lolo, lalo na yung mga maraming followers at maraming viewers. Yun lang guys.